Okay, hello Capricorn. So, ang basa natin ngayon nak is para sa iyong 60 days na paglalakbay, no? Ito yung your next 2 months, no? So, titignan natin ang vibe ng iyong journey sa pag-ibig at ang iyong pinakamalaking pagbabago, oportunidad na darating, at yung hadlang challenge na kailangan mong lampasan para sa iyong relationship, at ang lakas at aksyon na dapat mong gamitin para magtagumpay, at ang pangkahalatang kinalabasan, no? Kukunin natin yan. Okay, so medyo malakas lang po ito. Maaari po tayong ilayo ang iyong earphone. Ayan, at pagpasensyahan nyo na rin po ang ating sounds last time, no? At kung ito man po ay ganun pa rin ang sounds, pagpasensyahan nyo na po, no? Pag para sa inyo po is maintindihan ninyo, no? Okay, maraming salamat po. So, magki-cleanse na po tayo. Ayan. So, ito yung iyong paglalakba, no? Ng puso, Capricorn. Sa next 16 days. Ito ay para single, widow, separated, or sa merong current relationship. No? Kukunin natin ang ano pong pangkalatang vibe sa susunod na 2 buwan. Pangkalatang vibe, Spirit Guide. <clears throat> Natin pangkalatang vibe ni Capricorn, Spirit Guide. Sa kanyang susunod na 60 days. Sa kanyang next 60 days. Queen of Pentacles in reverse. Spirit Guide, para po kay Capricorn. Ang pinakamalaking pagbabago at opportunity na darating para kay Capricorn. Wow naman, meron ka ng Nine of Pentacles, asahan mo na this is enjoyment ninyong dalawa, no? Or sabihin natin, nag-e-enjoy ka being single, no? So, mamaya natin explain yan. At ang ano naman ang iyong hadlang at challenge. So, titingnan din natin. Lovers talaga. Talagang yan ang challenge mo, pag-ibig nak, no? Ayan. Ano po ang lakas or aksyon na dapat niyang gamitin para magtagumpay sa kanyang puso? No? Ace of Pentacles. Ano naman po ang pangkalatang kinalabasan, ang matututunan sa 60 days ng kanyang journey, Spirit Guide. Kaya 60 days na journey sa pag-ibig, sa puso. Wow, may King of Wands ka. No? Kukuha rin na rin tayo ng iyong gabay na. Gabay para kay Capricorn. Mensahe para kay Capricorn. Para po kay Capricorn, Spirit Guide. It's worth waiting daw, Capricorn. Ayan, ang ganda naman. May chemistry daw kayo. Yan naman, beautiful. Aba, mukhang maganda ire. No? No. First, and meron ka ring Nine of Pentacles. The Lovers in reverse. And we have Ace of Pentacles in reverse. And King of Wands, no? And then meron kang worth waiting and then chemistry ang guidance mo kay Romance Angel, no? Kung bakit itong binigay na message din, no? Iko-connect dito sa ating mga, ang iyong mga journey rito, no? So, napansin ko is very, kumbaga, nakatuon sa emotional na freedom ang nakikita ko rito. And practical din, yung pagiging practical at success, no? So, Ang paglalakbay ng puso mo, Capricorn, ito yung pangkahalatang vibe na nakikita natin sa susunod na 2 buwan. Ang Queen of Cups reverse, no? Ito yung pangkahalatang vibe ng energy. Sa susunod na 60 araw, magiging emotional na magulo, parang walang balanse. Or you may came across with Pisces, Cancer, Scorpio na medyo manipulative ang energy, no? Sa iyong pag-journey within 60 days. Makikita mo rin dito na parang meron ding sobrang sensitibo ang iyong relationship or medyo yung emotion mo rin. So maaring maramdaman mo na ikaw ay masyadong moody o let's say self-pitying ka. Masyado mong ikaw mismo kinakawawa mo ang sarili mo, no? At sabihin din natin na hinahayaan mong kontrolin din ng emosyon ang iyong mga desisyon, no? Or sabihin natin ulit na may yung tendency ang maging codependent ka o masyadong martir sa pag-ibig, no? Sa ang pinaka-vibe mo. So, ang aral dito actually, ang vibe na ito yung nagtutulak sa'yo na harapin ang emosyonal na kalayaan at huwag umasa sa iba pa, no? Para sa iyong kaligayahan. Halimbawa, no, ikaw yung labis na nag-aalala o nasasaktan dahil sa isang bagay na sinabi ng isang tao sa iyo. Ikaw rin yung patuloy na nagbibigay din ng sobra-sobra sa isang relasyon kahit na wala ka nang nakukuhang kapalit. No, that's make the relationship imbalance kasi dapat hindi pwedeng ikaw ang bigay ng bigay. Kailangan makatanggap ka rin. Hindi pwede yung siya lang din ang bigay ng bigay. Dapat ikaw din magbigay sa kanya. Yan ang balance, no? So when it comes sa relationship. So kung makikita mo rito, ang pinakamalaking pagbabagong opportunity na darating sa iyo is ang Nine of Pentacles. So ang pagbabago ng opportunity na ito, yung isang parang napakagandang oportunidad na nakasentro sa freedom at personal na success. Ito rin yung nagpapahalaga actually sa sarili at sa financial na security. Parang this is your own treasure. Sabihin din natin, ang oportunidad ay magiging independent at kumpleto ka rin sa sarili. Parang nakita mo rin dito, nag-i-enjoy ka rin. Or sabihin natin, some of you na may karelasyon, nag-i-enjoy din, no? Ito yung antay nyo na mag-i-enjoy din daw kayo, no? Sa inyong relationship, sa inyong sarili. No? Halimbawa, no? Lahat ng sitwasyon kasi is, sabihin natin, magkakaroon ka ng pagkakataon mag-focus sa isang karera. Or let's say hobbies, o pagpapaganda sa iyong sarili, magma-makeover ka, no?
Parang makikita mo na yung pag-ibig sa sarili mo kasi nga pinaayos mo yung sarili mo, no? Yan yung pinakamagandang bagay na mangyayari, no? Halimbawa lang po yan, no? Sa single at sabihin natin sa mga separated dito, no? Na parang sa sandaling tinanggap mo ang pagiging independent mo at matagumpay, ibig sabihin, aakit ka ng isang partner na kasing halaga mo. Once na sandaling tinanggap mo na yung pagiging independent at matagumpay, aakit ka ng isang partner na kasing halaga mo. No? Kumbaga, yung worth mo, di ba? Kaya minsan nagtatanong kayo pag may ba't kaya kami nag-separate, yan ganyan. Kasi, ibig sabihin, it happened for its reason, no? Dahil mas may darating pa sa'yo na mas mahalaga sa'yo, na kasing kagaya mo, na magiging swak na swak, kaya may chemistry. No, naka-chemistry mo, parang gano'n, no? Yung hindi yung magko-contrast, yan ang sabi. So, kukuha mo. And then, tingnan mo rito. Ito yung ano rin, ito rin yung hadlang sa, ito rin yung sinasabi nating challenge na kailangan mong lampasan, ang lovers in reverse, no? Ang pinakamalaking hamon ay yung pagdududa sa mga desisyon din tungkol sa relasyon at hindi rin yung pagkakaunawaan, no? Sa pagitan ng iyong partner actually rito. O ang maling pagpili rin sa ginawa mo o gagawin mo pa lang. So, maaring sabihin natin na nahihirapan ka magdesisyon kung mananatili ka o aalis ka sa isang relasyon na yan. So, makikita mo may aral dito actually, ano? Kailangan mo lampasan ang challenge na ito sa pamamagitan ng paglinaw ng iyong values. Ano ba talaga ang gusto mo, no? O sabihin natin, wag kang, kumbaga dito yung parang sinasabi, wag kang magpapadala sa pagkalito sa moral problem mo rito, no? So halimbawa, no, let's say, na patuloy mong tinatanggap ang isang relasyon na alam mong hindi na tama o hindi mo na magawang tapusin ang isang gumaganang koneksyon dahil sa takot mo na rin na mapag-isa ka. Kumbaga, sinasakyan mo na kasi ayaw mo mapag-isa, no? Parang ganun po ang ibig sabihin ng iyong challenge na kailangan mong lampasan. Parang ganun na po kayo na halimbawa, no? Yan din sabihin natin na kung kailangan mo na mag-separate, you need to separate. Parang sabihin natin isang tower na mabubuwag ang structure kasi nga hindi na pwedeng i-fix, no? Parang ganon. Eh, pero kayo, nagtitis kayo kahit gulpi-gulpihin na kayo, kahit ninanakawan na kayo, kahit nagsisinungaling na sa inyo, maski nakikita nyo na naharapan ang babae o lalaking ipinalit sa inyo, titis pa rin kayo, no? Bakit? Kasi takot kang mapag-isa. Kaya challenge sa'yo yan. Etong lovers din, no? Nakuha mo ba na? Ayan. So, we have also rito yung Yung lakas at action. Ito ang maaari mong maging lakas actually eh. Kung makikita mo, ang Ace of Pentacles, reverse ang binigay sa'yo. So, ang posisyon na ito actually, yung nangangailangan ng aksyon, sabihin natin, ito yung payo na huwag kang maging materialistic o huwag mong unahin ang pera or trabaho na masyado mong doon ka nakapokus, no? Or sabihin natin, huwag kang maging padalos-dalos din sa pagtanggap ng new financial or material offer na maaring tempting para hindi ito pang matagalan, no? So, ang pinaka malaking lakas mo, ito yung nangangailangan ng magbigay ka ng practical effort or investment sa sarili mo na sabihin natin na hindi tumututok sa panandaliang benefits, no? So, ang lakas mo ay nasa pagsasaayos ng iyong pundasyon. Building some structure. Siyempre, pag gagawa ka ng pundasyon mo, gagamitin mo na, siyempre, halimbawa, magpapatayo ka ng bahay, siyempre, semento ang gagawin mo, magbubuhos ka ng mga semento. Or sabihin mo naman, o yung iba naman, magbubuhos ng anong matibay, magbubuhos, ay, iba naman is kahoy at pako, no? So, anong anong magiging strong, di ba? Yung buhos, yung concrete, no? So, kumbaga, ganun ang gawin ninyo. Bago ka magtanggap pa ng ibang obligasyon, you make sure na meron kang pundasyon na hindi magigiba, no? Nakukuha mo. So, ito yung pinakalakas mo. Or sabihin natin, meron ka ng isang pundasyon dyan. Or sabihin natin, kayong dalawa ng karelasyon mo, meron na kayong pinagsamahan. Pundasyon na yun. No? Pundasyon yun na yun. So, bakit ka patitingin sa iba? Parang gano'n, no? <laughs> Nakuha mo? Kung ang pundasyon na yan is ginawa, ay, ang inilagay mo is semento, natural, hindi mabubuwag yan kahit anong mga dulubyong dumating o kahit na anong mga trials na dumating sa inyo. No? Eh kung ang binild mo naman foundations is yung sabihin natin, mga kahoy, mga patpating kahoy, eh di pag dumating ang challenge ninyo sa buhay, eh di nagiba, no? So hindi mo masasabi, o sabihin natin, baka yan yung nakaano sa'yo, yan yung pundasyon mo rin siguro. So kaya parang ina-advise sa'yo na ayusin mo muna ang iyong pundasyon, no? Yung mag-invest sa bawa, ikaw din, yung sarili mo, no? Masyado mong pinapagod. Pero pag sweldo mo rin, hindi mo man lang mabila ng makeup yan sarili mo, hindi mo man lang makumain sa restaurant yan sarili mo, no? Yan din yung sa mga single na mag-invest ka sa sarili mo, no? Wag puro sa iba, wag puro sa walang bagay na ano. Unahin mong gawing responsibility ang sarili mo. Make a very strong foundation. So, paano ba magiging strong ang iyong pundasyon sa sarili mo, no?
Ayan, kumain na masasarap, no? Ayan yung kumain ka ng healthy food, no? Ayan yung magpa-parlor ka, magpagupit ka, yung i-spoildan mo yung sarili mo. That is the best na ano na investment actually, na magpundar ka ng investment or mag-invest ka para sa sarili mo, no? Yan ang pinakalakas mo, which is real, no? Hindi lang sa'yo, Capricorn, but to all of you na, no? Sa mga cross-watcher din, no? Kumbaga, ito yung sabihin natin, ang pinakalakas mo, yung pagsasaayos ng iyong pundasyon bago ka pumasok sa isang pag-ibig, no? At iwasan ang pagkaka-stuck sa imbalance, no? Kasi meron kang Queen of Cups dito, eh, no? Iwasan din ang financial decision na makakaapekto sa pag-ibig mo, no? Na alam mo nang ayaw, bibili, halimbawa, ito, bili ka ng bili, alam mo naman ayaw ng asawa mong bumili ka ng ganyan dahil kailangan niyong mag-ipon, o, pero ginamit mo pa rin, no? Kaya nagagalit. Yan din ang nagko-cause ng lovers in reverse, no? Ng paghiwalay. Sometimes hindi kayo parehas ng gusto, no? So, naunawa mo ba na, o tignan mo naman ang natutunan mo. Tignan natin ang natutunan mo. So, ito yung natutunan mo, ang pangkalatang kinalabasan mo. Yung matutunan mo pagkatapos ng 16 araw na journey. Ito yung King of Wands, no? So, ito yung pinakasabi natin, pinakaaral mo. Ito yung isang positive na kinalabasan, no? Matapos ang 16 araw mo, ikaw ay magiging tiwala sa sarili. Babalik ang trust mo sa sarili mo. At magkakaroon ka ng vision, sabihin natin. At makikita mo ang sigla mo, no? At may charisma kang darating, no? Ibig sabihin, very charming ka, makikita nila, you're so very attractive. No, basta yan yung makikita ng tao sa'yo, no? Yan din ang magiging resulta sa'yo. Being the King of Wands, no? You're very firm in decisions, very attractive dito at nag-matured ka. No? So, sa 60 days na the journey mo, magmamatured ka, no? So, <clears throat> make sure na sundin mo lang. Ay, you have your own free will. Pero kung base dito na kung papakinggan mo, wala namang masama, no? Kung magiging gabay mo, no? <clears throat> Ikaw da mismo din mag-experience nito, no? So, nakikita mo, magkakaroon ka ng self-confidence, magkakaroon ka ng visions, magiging masigla ka at may charisma ka, no? At matututunan mo yung kung ano yung magiging isang pinuno din ng sarili mong buhay. Because alam mo na kung paano, dahil magugustuhan mo eh, how you build, kasi nag-build ka ng foundations, no? In-spoil mo sarili mo, you reward yourself, no? Ayan, nagba-vitamins ka para sa sarili mo, no? Makikita mo yan kung na, kumbaga ikaw yung ano, ikaw yung namamahala na sa sarili mo at inuuna mong responsibility ang sarili mo, no?
So, makikita mo yung isa na ikaw mismo ang nagpapatakbo ng sarili mo. Hindi ka nagpapamaneho sa ibang tao. Hindi ka yung nanggagabala ng tao, no? Kumbaga ikaw, desisyon mo yan. Kung ano man mangyaring hindi ano mangyari, is wala kang sisisihin. Kumbaga ikaw, you hold your own life, no? Parang ganon. So, yan ang matututunan mo. Lalo na yung sasabihin natin yung sa mga usapin sa pag-ibig at sa karera, no? Kumbaga, matutunan mo na ikaw yung maging isang pinuno sa mga desisyon mo sa sarili mo, no? Kasi yung iba po, marami po yung ano eh, no? Yung nag-aantay pa ng approval ng parents, approval ng kaibigan, approval ng kung sino pa man yan, no? O sabihin natin, dahil hindi yan ang nakita ko sa tao, kaya hindi mo na kailangan ano eh. Ikaw mismo ang magde-decide, being the King of Wands, yan ang matututunan mo sa journey mo kapag ganito nga ang nangyari, no? At kung makikita mo rin, ang Romance Angel Guidance mo, ang connections nila, kita mo, worth waiting, ang sabi rito, divine timing is at work in your love life. Plus, there's a strong magnetic attractions here. So, ang worth waiting, nak, no? Ito yung connection na nagpapatibay sa King of Wands na nandito eh. No? Ito yung King of Wands na kinalabasan, no? Na matututunan mo. Kumbaga, ito yung magtutulong na magpagaan sa energy ng Queen of Cups in reverse. No? Ito yung, because ang Queen of Cups in reverse, ito yung unang-una, no? Yung vibe mo, no? Yung vibe. So, makikita mo, huwag kang magmamadali laban sa Ace of Pentacles in reverse din, no? Huwag kang magmamadali dito sa Ace of Pentacles in reverse. <coughs> Kumbaga, ayusin mo muna ang pundasyon mo, kagaya ng sinasabi dito, no? At ito rin yung pagiging impatience sa mga resulta, no? So, kung single ka, huwag kang pumasok sa half-hearted na relasyon, no? Kung nasa relasyon ka naman, worth it na maghihintay para makita mo ang King of Wands, no? It's worth the waiting, no? So, ang tunay na pag-ibig is para sa iyong darating. Ito yung kaya ituon mo ang pansin mo sa Nine of Pentacles, no? No, ito yung sarili mong tagumpay habang naghihintay ka, no? At nakita mo rin is may chemistry ka dito. So, itong chemistry na to, ito yung nauugnay sa Knight of Wands naman, no? Na kung ano ang nakaraang reading natin is actually, no, parang connected pa rin to sa dati kong reading sa inyo, no, Capricorn. Kumbaga, may nakikita akong isang Sabihin natin, itong King of Wands, no? Kumbaga, ito yung kinalabasan sa kabila ng mga challenge mo. Ayan yung Queen of Cups in reverse, no? May isang malaking pag-akit at spark na darating sa'yo kapag naganap mo na ang Nine of Pentacles, yung pinaka, ano mo, no? Yung pinakatagumpay mo, no? Ito, Nine of Pentacles na ko, no? So, kapag nahanap mo ng Nine Pentacles na self-worth mo, no? Yan yung self-worth mo na sinasabi na Nine of Pentacles, na ikaw to eh, no? Parang ganun ang energy. So, ang chemistry ay mararamdaman mo at ito'y magiging totoo at makapangyarihan, no? So, huwag mong kalimutan kapag ikaw yung nagdududa sa Lovers in reverse dito, may doubt ka eh. Yan yung, ang pag-akit na ito actually ay maaring mga sign na kailangan mo lalo na kung ang iyong partner ay nagpapakita ng katangian ng isang King of Wands, no? So, sa susunod na 60 araw, so nakikita natin sa susunod na 60 araw, no, ang iyong paglalakbay actually ay ang paglisan sa emotional na kaguluhan at ito yung sinasabi nating pagtatag ng sariling worth. Ito nga yung self-worth na sinasabi na unahin mo i-reward. Sinabi rin ng Ace of Pentacles na gawin mo pundasyon, na unahin mo rin na maging actually responsibility, no, ang iyong sarili bago ang iba. Kailangan mo maging maingat din sa iyong mga choices at iwasan din ang labis na attachment sa material na bagay or impractical investment din. So, ang gabay mo rito actually is yung focus ka sa sarili, no? Maging matyaga ka because it's worth waiting. Kumbaga, hinahanda ang persons na paparating sa'yo at maging matyaga ka rin na gumawa ng pundasyon para sa sarili mo, no? At sigurado, pag nag-invest ka dyan, talagang mai-enjoy mo ang sarili mo, mai-enjoy mo ang relasyon mo, no? So, dahil ang sa ngayon, no, do not resent din kasi inaayos ang persons niyo para pagdating sa inyo, no, walang mistake, no? Hindi nyo kailangan na maghiwalay uli. Kumbaga, forever na. Kaya sinasabi rito, it's worth waiting. So, while waiting, no, mag-build ka ng pundasyon sa sarili mo. Like yung kagaya ng sinasabi ko is, Unahin mong i-treat ang sarili mo bago ang iba. Make sure na ini-spoil mo yung sarili mo, especially pag sweldo mo, no? Ayan yung magsisave ka para kung may nagustuhan ka, yung parang hindi ka na short, that is self-respect pag hindi ka na short ng pera, no? Kumbaga hindi mo kailangan maghagilap, ayan yung may bubunutan kang pera, no? So, yan ang sinasabi ko. So, ito yung gabay ninyo is actually is mag-focus sa sarili, maging matyaga, worth waiting nga, at maging bukas ka, maging bukas sa chemistry na maaring humantong sa iyo, no? Or sabihin natin sa isang buhay na punong-puno ng King of Wands din, no? Ito yung confidence at leadership, no? Ayan, sana nagustuhan mo ang iyong paglalakbay within 60 days. No, napakaganda. At titingin nga rin tayo ng iyong guidance sa iyong karera. Hingin tayo ng guidance kay Archangel of Abundance. Siya yung he take cares of your career and finances. So, titingnan lang natin. Glimpse lang naman po ito, no? Mag-comment po kayo kung gusto nyo rin na basahan ko kayo ng para sa inyong karera, no? Okay, para po kay Capricorn. Tignan natin kay Capricorn. <clears throat> Capricorn, blackout distractions. Ayan. So, alam mo na siguro yan kung anong ibig sabihin ng blackout distractions. So, ang sabi rito, your life purpose and other priorities need your undivided attention. So, it's time for you to take charge of your schedule and working environment by turning off electronics and avoiding anyone or anything that distract you from important. You already know what these distractions are and you have the power to responsibly block them out. No? Kagaya din mga social media, no? Marami siguro mga message-message yan na naapektuhan ng energy mo, no? Eh, di i-block mo yung persons na yon, yung mga hindi nyo kilalang ano, nadi-distract ka, no? Mga hindi nyo kilala na nagme-message sa inyo, eh di i-block out nyo, no? Ayan yung pag nagme-meditate kayo, ayan i-turn off nyo nga ang inyong cellphone. Kaya nyo po ba? Challenge ko nga kayo. Kahit 15 minutes, can you turn off your cellphone para lang mag-meditate? <laughs> Ayan, Capricorn, I challenge you. Blackout distractions. Ayan yung wag mag-Facebook at wag mag-YouTube. For one day, kaya ba? <laughs> Ayan. So, pero ito yung ano, kasi para makapag-focus ka raw sa iyong ano, sa iyong life purpose at maano mo yung mga priorities, no? Kasi parang nakikita dito, yung your life purpose and other priorities need undivided attentions. Kumbaga, ayaw ng hindi kailangan maistorbo. Lalo na you're in the verge of, you know, on the peak heights ng iyong journey, no? Ayan. So, I hope nagustuhan niyo pong ating basa, no? Thank you so much and God bless you. And kung may tanong po kayo, magtanong lang po kayo sa ating, ano, no, sa ating comment. And then, Marami pong salamat sa mga nagla-like at nag-hype, no? Napakalaking tulong po niyan, no? Thank you so much din po sa inyong mga pag-share. Ayan, maraming salamat po and God bless you all, Pisces. Ay, Capricorn, ayan, nagpaparamdam si Pisces. Sinong may Pisces dyan? <laughs> Okay, so this, no, thank you so much, Capricorn, ha? Bye-bye and God bless you. <clears throat>